Salamat ka, Money Matters! Siguro ay naintriga at na-curious ka sa nabasa mo sa thumbnail at title ng video na ito, ano? Ang mga kaalamang ibabahagi ko sa video na ito ngayong araw ay napaka-useful para sa mga may alagang pusa o sa mga nais pa lamang mag-alaga ng pusa. Ngunit bago ko simulan, kung ikaw ay bago pa lang dito, huwag ka na mahiya at mag-subscribe. Napapansin mo din ba na kung minsan, parang malungkot o aligaga ang iyong pusa? Bilang kanilang mga tagapag-alaga, tayo din ay nag-aalala at nabobother kapag nakikita natin silang ganun. Marahil ay isa sa mga dahilan nito ay mga ginagawa tayo na hindi pala nila gusto o nakapagbibigay sa kanila ng discomfort. Lingid sa ating kaalaman, may pagkakapareha ang pag-uugali ng tao sa pag-uugali ng mga pusa. Mula sa maiingay na paligid hanggang sa mga maduduming banyo. At maniniwala man tayo at sa hindi, maaaring nakakagawa tayo ng mga pagkakamali na nagdudulot sa kanila ng discomfort at anxiousness. Ngunit huwag kang mag-alala dahil narito ang ilan sa mga paraan upang maitama natin ito. Ayaw ng mga pusa ang pakiramdam na nag-iisa. Saliwas sa paniniwala ng marami, ang mga pusa ay hindi isang uri ng solitary animal o yung hayop na hindi naninirahan o nakikisama sa kanilang kauri. Hindi po sila ganon, mga ka-Money Matters. Totoo po na pwede nating iwan ang ating mga pusa ng mas matagal kaysa sa ating mga aso. Pero ang pusa, lalo na ang mga kuting, ay naghahanap ng atensyon, companionship at love mula sa kanilang mga kauri o mula sa atin. Kapag sila ay naiwan ng matagal, maaari silang makadevelop ng pakiramdam gaya ng kalungkutan, pagiging matamlay at depresyon. Ngunit kung hindi naman natin ito maiwasan dahil tayo'y super busy, siguraduhin na lamang po natin na magbibigay tayo sa kanila ng kahit ilang minuto para makipaglaro o magkaroon tayo ng quality time kasama nila para mapanatili natin silang masaya at healthy. Ayaw ng mga pusa ang maruming litter boxes o kanilang dumihan. Isa sa mga pinakaayaw nating mga tao ay ang maduming toilet. Sa public places man o kahit sa ating mga tahanan, di po ba? Ganun din po ang mga pusa. Mahalaga po na lagi nating lilinisin ang kanilang mga litter boxes. Mainam kung ito ay araw-araw.
Ayaw ng mga pusa ang mga spoiled food. Alam naman natin na hindi maganda ang pagkain natin ng mga sirang pagkain. Ganon din ang mga pusa. Hindi lang dahil sa lasa nito kundi pati na rin sa mga bakterya na dala nito gaya ng Salmonella at Staphylococcus, lalo na kapag masyado itong na-expose ng matagal, especially kapag mainit ang panahon. Kapag tayo ay maghahanda ng pagkain ng ating mga pusa, ugaliin po nating i-check ang expiration date nito. Ayaw ng mga pusa ang aggressive petting. Kung ikaw ay may alagang pusa, marahil ay alam mo na may certain areas lamang na maaari mo silang ipet o haplusin. At kapag maling parte ang iyong nahawakan, maririnig natin silang maghis. Maaari din silang mangagat o mangalmot. Ang mga pusa ay napaka-sensitive, kaya dapat tayo po ay mag-ingat at maging aware sa kung saan natin sila ipepet. Ayaw ng mga pusa ang kompetisyon mula sa ibang mga pusa. Ang mga pusa ay nakakaramdam din ng pagseselos. Ito man ay sa pagkain, sa space, sa laruan, o kahit sa atensyon natin. Ang pagseselos na ito ay maaaring mauwi sa aggression. Dahil sila ay territorial nature, ito ay instinctual. Hindi nila gusto kapag may ibang pusa o ligaw na pusa ang bigla na lang papasok o pupunta sa kanilang space. Ang maaari nating gawin ay ingatan at alagaan natin sila ng pantay-pantay. Pero hindi naman lahat ng pusa ay ganito. Luckily, mayroong mga pusa na marunong mag-share ng kanilang territory sa ibang pusa. Ayaw ng mga pusa sa ingay. Mula sa dagundong ng kulog, pag-aaway at mga paputok, maraming mga ingay ang ayaw ng ating mga pusa na magdudulot sa kanila ng stress. Ang chronic stress mula sa mga ingay ng paligid ay maaaring mag-cause sa kanila ng ilang mga behavioral and health issues gaya ng aggression at depression, hair loss, lack of appetite at overgrooming. Madali mo malalaman kung ang inyong alagang pusa ay takot o ayaw sa mga ingay dahil aalis sila o tatakbo sila agad palayo sa ingay. Mahirap man pero hangga't maaari, subukan nating limitahan ang pagka-expose ng ating mga pusa sa mga ingay upang maiwasan ang mga ito. Ayaw ng mga pusa ang car rides. Kadalasan, ayaw ng mga pusa ang pagsakay sa sasakyan. Pero wala tayong masyado magagawa upang mawala ang kanilang displeasure. Ayaw ng mga pusa ang mabasa.
Mayroong mga cat breeds na mahal ang tubig gaya ng Turkish Van o swimming cat. Pero marami din ang mga pusa na ayaw talagang nababasa sila. Ang mabuti, hindi kailangan ng regular bath ang mga pusa kumpara sa mga tao sa aso. Ayan na mga ka-Money Matters. Ngayon ay alam mo na ang mga dahilan kung bakit minsan ay nag-iiba ang ugali ng alaga mong pusa. Sana ay nakapagbibigay ito sa iyo ng bagong kaalaman kung paano mo sila pakikitunguhan ng mas maayos at kung paano mo mahahandle ang mga ganyong sitwasyon. Maaari mo bang i-comment sa ibaba kung nangyari din sa alaga mong pusa ang mga nabanggit sa itaas? Huwag mo kalimutang mag-iwan ng like, comment, share at subscribe para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte. Salamat mga ka-Money Matters! Paalam!